Ayan mga kaGiGiL, prepare ko lang yung ulamin ng nila mamaya natin mamaya ano. Ayan, nagbabad ako ng manok. Tsaka may patatas, mag ano tayo, chicken adobo ano. Start na tayo. Fry muna natin yung patatas natin ano. Ayan. Fry muna natin sandali to. Okay na po yan ano. Set aside muna natin. And from the same wok, magigisa tayo. Nagbawas lang tayo ng mantika ano. Ayan. Ay, naku, ang bango talaga ng bawang. Sibuyas. Lagay na po natin yung chicken natin, ano. Sasangkutsa muna natin siya. Huwag na natin maglabas siya ng liquid niya, no? Sangkutsa natin muna yung chicken natin, ano? Ayan. Para mag-incorporate. O, di ba? Incorporate. <laughs> Incorporate yung mga aromatics natin sa ating chicken. Ayan. Konti lang niluto ko, no? Kasi wala dito yung kapatid ko, tsaka isang pamangkin ko. Si Athena lang naiwan dito. Kaya ayan. Nag-aaral pa kasi. Kaya ayan. Konti lang ang ating manok. Papalabasin muna natin yung liquid niya, no? Takpan natin. Ayan. Maglalagay na po tayo ng pinakuloang tubig, ano? Ayan. Simmer po natin for 20 to 30 minutes. Lagay na po natin yung pinagbabara natin, ano? Ayan. Lagay muna po natin yung ating mga patatas. Mga 10 minutes pa, ano? Ayan. Luto na ang adobo natin, ano? Tikman na natin siya. Uy, Diyos ko. Siyempre, masarap ang luto ko. Ayan, maasim-asim na manamis-namis. Na ano, yung suka, lahat, yung toyo, lahat. Ay, perfect. Kain na tayo mga kaGiGiL.